Sumagot si Arin na okay lang na kunin ang cake at hindi naman nila ito kakainin. Masyadong bastos ang bodyguard sa mga kapatid dahil maaaring nakaramdam sila ng sama ng loob at insulto. Sabi ng bodyguard na alam niya ang lahat tungkol sa mga tao tulad nila. Sinusubukan lang nilang maging magiliw para sa kanilang sariling makasariling dahilan. At kung kinuha nila ang rice cake, patuloy silang magiging istorbo. Ngunit si Arin, na naaalala ang mga mukha ng mga kapatid, si Wani, isang inosenteng bata, at Ryu, isang Chad, ay nag-isip na hindi naman sila mukhang masamang tao para sa kanya. Pagkatapos ay napansin ni Arin ang isang bagay tungkol sa isa sa dalawang kapitbahay. Isa sa kanila ay mukhang mas matanda, marahil higit sa 15 taong gulang, na nangangahulugang tiyak na pumatay siya ng 100 goblin upang makaligtas. Tumugon ang bodyguard na tiyak na pumatay siya at kaya siya buhay. Muli, nagpanik si Arin, sinabing napakabait ni Ryu. Isipin mong ang isang taong dumaan sa ganitong malupit at impyernong karanasan ay maaaring magmukhang kalmado. Nang marinig ito, tumawa ang bodyguard at sinabi na ang pagpatay ng 100 goblin ay hindi ganoon kahirap at ang mga hindi pumatay sa kanila ay mga tanga lang. Ngunit alam ni Arin sa kanyang kalooban na hindi madali ang pumatay ng 100 goblin para sa mga normal na tao. Nagawa ito ng bodyguard dahil siya ay isang bihasang mandirigma at nakatanggap ng profesional na pagsasanay. Pagkatapos ay nagsimula siyang mag-isip tungkol sa lalaking tinatawag na Black Scythe. Sa harap niya, ang kanyang bodyguard ay mukhang bata. Si Black Scythe ay talagang napakalakas at halos nakaramdam siya ng awa para sa mga goblin, nakikita kung paano brutal na pinatay sila ni Black Scythe. Pagkatapos ay nagsimula siyang mag-isip, sino kaya si Black Scythe sa totoong buhay at kung paano siya mukhang sa totoong buhay. Lumipat ang eksena at nakita natin na isang buwan na ang lumipas at ito ay Enero 31. Si Ryu ay nasa kanyang kama at si Wani ay hawak ang kamay ng kanyang nakatatandang kapatid na may pag-aalala, sinasabing kailangan niyang pangakuan siya na babalik siyang buhay anuman ang mangyari. Ngumiti si Ryu at sinabing huwag mag-alala dahil siya ay masyadong malakas upang mamatay kahit na gusto niya at wala ni isang Diyos ang makakapatay sa kanya. Nang marinig ang mga salitang ito, si Wani ay patuloy na nag-aalala. Pagkatapos ay pinatpat ni Ryu ang ulo ni Wani, sinabing huwag masyadong mag-alala at kumain kapag ang kaluluwa ni Ryu ay nailipat sa ibang mundo at matulog.
Kapag nagising si Wani mula sa kanyang tulog, nandoon si Ryu na nakatayo sa tabi niya. Sa mga salitang iyon, ang paningin ni Ryu ay naging asul at siya ay muling nailipat kasama ang iba pang mga tao. Habang ang lahat ng natitirang mga nakaligtas ay naglalakad patungo sa dungeon, sila ay tinamaan ng alon ng takot. Ang ilan ay sumigaw ng purong takot, habang ang iba ay nakatingin sa paligid, sinusubukang maunawaan ang lugar na mukhang mas parang gubat kaysa sa anuman. Pagkatapos, isa sa mga babae sa grupo ay nakita si Ryu at tinawag siya bilang ang lalaking pumangalawa sa nakaraang round. Tumayo si Ryu ng matangkad, tinatangkilik ang atensyon, at napansin ang mga bulong tungkol sa kanya na nagsisimulang kumalat, isang magandang senyales para sa mga plano na nasa isip niya. Gusto niyang makilala ng lahat kung sino ang namumuno. Ang mga mata ni Ryu ay pansamantalang nakatagpo kay Young Man. Ngunit bago siya makapag-isip tungkol dito, isang tinig ang pumuno sa lugar. Oo, isa na namang anghel. At siya ay talagang maganda. Ngunit ito ay ibang anghel, at maraming tanong ang bumuhos sa karamihan tungkol sa nangyari sa nakaraang anghel. Ang bagong anghel ay nagbigay ng isang magiliw na ngiti at ipinaliwanag na ang nakaraang anghel ay nawala sa mga hindi alam na dahilan at nandito siya upang palitan ito. Nakita ang kanyang ngiti, unti-unting humupa ang nerbiyos ng karamihan. Marahil ang anghel na ito ay hindi magiging kasing bangungot ng nakaraang isa, iniisip nila. Ngunit ang pag-asa na iyon ay hindi nagtagal. Ang kanyang ngiti ay naging masama at may kamay na maingat na humahawak sa kanyang mga labi, naglabas siya ng nakakatakot na tawa. Siya ay nasasabik, handa na para sa kasiyahan pagkatapos ng mahabang panahon. Sa isang kaswal na galaw, ibinigay niya ang bagong misyon. Kailangan nilang pumili ng isang zone leader sa loob ng 3 oras. Nakita ito, naguluhan ang lahat, ngunit pagkatapos ay napansin nila na lahat ng tao sa round na ito ay makakapasa, hindi tulad ng nakaraang round kung saan kalahati sa kanila ay namatay. Napansin ng anghel ang mga naguguluhang tingin sa mga mukha ng mga manlalaro at sa isang ngiti ay nagpasya siyang ipaliwanag ang misyon para sa kanila. Ipinaliwanag niya na ang round na ito ay hindi tungkol sa pakikipaglaban. Lahat ay makakaligtas sa pamamagitan lamang ng pagpili ng isang zone leader. Ang napiling leader ay magkakaroon ng kapangyarihang utusan ang sino man sa kanilang zone na gawin ang anumang nais nila, mula sa pag-crawl sa lupa hanggang sa pagbagsak na patay. Hindi ba't kamangha-manghang kakayahan? Tanong niya, tinitingnan ang mga manlalaro. Habang inilalatag niya ang mga detalye, may isang lalaking may berdeng buhok na nakikinig ng mabuti at isa pang lalaki na puno ng kalamnan at may tattoo sa leeg na tila medyo naiinis.
Tinapos ng anghel ang kanyang pagsasalita, sinabing sa loob ng 3 oras, babalik siya para sa boto upang magpasya sa leader. Ang lalaking may berdeng buhok, medyo nanginginig, ay nagtaas ng kamay at nagtanong kung talagang ganoon lang kasimple. Magboto para sa isang leader at lahat sila ay mabubuhay. Ang ngiti ng anghel ay naging medyo masama habang kinumpirma niya ito. Isang boto lang at bam, lahat sila ay babalik sa Earth, ligtas at maayos. Nang marinig ito, lahat ay natuwa at nagsimulang magdiwang, sinasabing sa pagkakataong ito, walang mamamatay. Si Ryu, mula sa likuran, ay nanatiling may seryosong mukha. Pagkatapos ay batiin ng anghel ang mga ito ng good luck at siya ay naglaho at nagsimula ang timer ng 3 oras. Sa susunod na sandali, ang natitirang mga manlalaro ay masaya pa rin dahil walang mamamatay ngayon maliban kay Young Man. Hindi siya masaya. Siya ay labis na galit at habang pinipigilan ang kanyang mga ngipin, sinabi niyang handa na siyang makipaglaban at pumatay ng mga halimaw. Nang makita ang galit ni Young Man, ang kanyang kaibigan ay nagpanik at sinabi sa kanya na kalimutan na lang ito dahil ang anghel ay papayagan silang mabuhay kung sila ay boboto. Kaya bakit sobrang nagrereklamo si Young Man? Si Young Man, na galit pa rin, ay sumagot na ginamit na niya ang lahat ng kanyang puntos para sa pagpapalakas at ngayon ay hindi na siya makapagpahirap sa sinuman at sobrang nabigo siya. Si Ryu ay nanood kay Young Man mula sa malayo. Iniisip na sa lahat ng kanyang 99 na buhay, si Young Man ay palaging ganito ang ugali. Lumiko si Ryu na sinasabing aayusin niya si Yang Min kapag dumating ang tamang oras. Pagkatapos ay napansin ni Ryu ang talakayan ng lahat tungkol sa kung sino ang bobotohin at kung ano ang gagawin. Ngunit sinabi ni Ryu na hindi ito mahalaga sa kanya. Habang naglalakad patungo sa gubat, nagpatuloy siya, sinabing mayroon siyang mas mahalagang bagay na dapat gawin, na pumili ng klase, ang klase ng Grim Reaper, ang Diyos ng kamatayan. At upang magawa iyon, kailangan niyang maabot ang level 10 sa loob ng 3 oras. Sa sandaling iyon, isang goblin na may suot na pulang hoodie ang lumitaw. Pinigilan ni Ryu ang kanyang hawak sa kanyang dagger. Pinagtawanan niya ang goblin, hinamon itong lumapit. Ang goblin ay sumugod at si Ryu, na may walang emosyon na mukha, ay madaling pinutol ang leeg nito na parang mainit na kutsilyo sa mantikilya. Pagkatapos ay ipinaalam ng sistema na nakakuha siya ng mga karanasan na puntos na may 15 ginto. At lahat ng kanyang stats ay tumaas ng 1% dahil sa Ruin of Slaughter.
Ngayon, nakatayo sa tabi ng nahulog na goblin, alam ni Ryu kung ano ang dapat niyang gawin. Mayroon siyang 3 oras upang maabot ang level 10 at piliin ang kanyang klase. Iyon lamang ang paraan upang magtagumpay ang kanyang plano. Habang papalapit ang isa pang grupo ng mga goblin, inihanda ni Ryu ang kanyang dagger. Hindi niya mapigilang ngumiti. Nakikita ang mga goblin na papalapit na parang bata na naghihintay ng masarap na cake. Sa susunod na sandali, sinimulan ni Ryu ang walang habas na pagpatay sa mga goblin. Pagkatapos ng isang oras ng pang-aabuso sa mga goblin, pinunasan ni Ryu ang dugo sa kanyang mukha at sinuri ang oras. Isang oras na ang nakalipas, bulong niya sa kanyang sarili at binuksan ang kanyang status window. Nagulat siya nang makita niyang umabot na siya sa level 9 at nakakuha ng 8 stat points, mas mabilis kaysa sa inaasahan niya. Nang walang pag-aalinlangan, itinapon niya ang lahat ng kanyang puntos sa agility dahil ang kanyang base stats ay talagang hindi maganda. At pagkatapos ng 90 mime na buhay, ang kanyang pakiramdam sa laban ay naging napakatalas na ang kanyang katawan ay kusang gumagalaw sa panahon ng laban. Upang suportahan ang kanyang katawan, kailangan niya ng agility. Doon napansin ni Ryu ang isang bagay at lumingon na may seryosong hitsura. May isang tao na sumusunod sa kanya sa mahabang panahon habang siya ay abala sa laban. Karaniwan, hindi siya nag-aalala sa mga abala dahil sobrang nakatuon siya sa pakikipaglaban, ngunit ito ay bago. Hindi ito nangyari sa kanyang mga buhay, kaya naisip niyang dapat niyang tingnan ito. Pagkatapos, na may seryosong hitsura, itinuturo ang kanyang duguang dagger patungo sa mga bushes, sinabi ni Ryu na hindi niya alam kung sino sila, ngunit kailangan na nilang ipakita ang kanilang mga sarili. Kung hindi sila lalabas, mas mabuti nang maghanda para sa masakit na kamatayan. Nang matapos si Ryu sa kanyang pangungusap, isang magandang babae na may magulong kayumangging buhok ang nagpanik na lumapit. Parehong nakataas ang kanyang mga kamay, sinasabing nandito siya. Nang makita siya, napagtanto ni Ryu na siya ay walang iba kundi ang actress na nakilala niya sa unang palapag, na ang kanyang nakababatang kapatid ay fan, at nagsimula si Ryu na mag-isip kung bakit siya sumusunod sa kanya. Si Aren ay halos humingi ng tawad at ipaliwanag kung bakit siya sumusunod kay Ryu nang biglang may ibang sumingit sa usapan. Isang pamilyar na figura at lumabas na ito ay ang bastos na bodyguard mula kanina. Agad siyang nagsorry at nilinaw na hindi sila sumusunod kay Ryu para sa masamang dahilan. Gusto lang niyang mag-relax si Ryu. Nahuli ni Ryu ang pangalan ng bodyguard, si Sang Cheol, at ang kanyang reaksyon ay agad. Lumaki ang mga mata niya nang makilala ang pangalan. Si Sang Cheol ay ang pinagkakatiwalaang kanang kamay ni Gyun Rok, ang panganay na anak ng pinakamalaking korporasyon sa Korea, na kilala rin sa nakakatakot na palayaw na Heavenly Demon.
Isa siya sa mga tao na nais ni Ryu na isama sa kanyang koponan kasama ang isang pari na sinasabing may kapangyarihang ibalik ang mga patay sa buhay. Hindi inaasahan ni Ryu na makatagpo ng kanang kamay ni Gyunrok ng maaga at nagtanong siya kung bakit ang ganitong tao ay nagproprotekta kay Ahrin. Pagkatapos, pumasok sa isip niya. Ang pari ay maaaring ang payat, inosenteng babae na nasa harapan niya. Pinanatili ang kanyang kalmado, bumaba ang boses ni Ryu habang tinatanong sila ng diretso kung bakit sila sumusunod sa kanya. Inamin nila na sinusundan siya mula nang una siyang pumasok sa gubat. Si Arin ay tila medyo kinakabahan habang siya ay nag-e-explain, sinasabing mayroon siyang mungkahi para sa kanya. Sa isang umaasang ngiti, sinabi niyang nais niyang makipagtulungan kay Ryu at tinanong kung maaari silang magsanib puwersa. Nang marinig ito, ngumiti si Ryu at sumagot na ang pagsanib puwersa ay nangangahulugang ang parehong panig ay tumutulong sa isa't isa. Si Arin ay nanginginig na sumagot na totoo iyon at sumagot si Ryu na hindi niya nakikita kung paano sila makakatulong sa kanya kaya ayaw niyang makipagtulungan sa kanila. Sa isang bastos na tono, nagpatuloy siya na dapat silang umalis at itigil ang pag-aaksaya ng kanyang oras sa mga kalokohan at bumalik. Sa ganitong paraan, lumiko si Ryu, sinabing wala siyang pagnanais na bumuo ng isang koponan at nagsimulang pumasok ng mas malalim sa gubat. Well, ito ang kanyang paraan upang makaganti sa bodyguard. Pagkatapos, habang umaalis si Ryu, talagang naiinis ang bodyguard. Sinasabing talagang mayabang si Ryu. Ngunit si Arin, siya ay bumagsak sa kanyang mga tuhod, pagod, at nagtanong tungkol sa kung paano ang vibe ni Ryu ay matindi. Parang kaya niyang kagatin siya anumang segundo. Pagkatapos ay nagpatuloy siya, sinasabing talagang nais niyang maging kasamahan si Ryu mula nang una siyang makita na lumaban, ngunit hindi ito naging maayos. Ang bodyguard na labis na naiinis ay nagsabing sinabi na niya kay Arin na ang mga malalakas na tao tulad niya ay palaging may malalaking ego at gusto nilang kumilos ng mag-isa at ayaw nilang makipagtulungan sa isang koponan. Ngayon, nakatayo sa tabi ng mga bangkay ng goblin, iniisip nila kung ano ang gagawin sa natitirang oras bago ang boto at nagpasya silang manghuli ng ilang mga goblin tulad ni Ryu upang mag-level up. Pagkatapos, habang nagsimula silang pumasok sa mas malalim na bahagi ng gubat, nakita natin ang isang tao na sumusunod sa kanila mula sa mga bushes. Pagkatapos ay nagbago ang eksena at nakita natin si Ryu na walang awa na patuloy na pinapatay ang mga goblin habang ang mga goblin ay sumusubok na tumakas para sa kanilang buhay.
Pagkatapos patayin ang mga goblin sa loob ng isang oras, isang grupo ng mga gnoll ang lumapit kay Ryu. At nang makita sila, nagbigay si Ryu ng malaking, maliwanag na ngiti, sinasabing mukhang may masarap na dumating ng kusa. Pagkatapos, habang ang grupo ng mga wolfmen ay sumugod kay Ryu ng sabay-sabay, si Ryu, sa isang swing, ay pinatay sila na parang mga gulay. At ang kanilang mga naputol na bahagi ng katawan ay nahulog mula sa langit na parang ulan.